May picture ba tayo? Class picture?
Yan ang mga, ayan ang situation natin, ma'am. Ako ng mga bata, ma'am. Ngayon,
Ganito po kalinis pag alis ng mga bata, guys.
Marami kami nagrereklamo, ma'am.
Ganito. Chocolate.
Yung baka
Kaya kailangan linisin.
mga mama, mga ma'am,
Muna kayo dito. Muna.
ano nga muna tayo?
Opo muna kayo dito.
Ano yung pagmimitingan?
Heidi! Muna ako kay Ma'am Gemma.
Huwag maingay.
Hoy, hoy.
Kalat mo to?
Uy, na kaya nang ganyan ganyan kayo.
<laughs>
Kung sabi nito, ma'am.
Saan ba nakaupo yung anak mo?
Kalat mo ba yan?
Patay ka.
Kalat mo yan? Yan. Kalat niyo yan. Sino kumain ng ice cream?
Ano?
Thursday daw.
Thursday? Ano yung ano ngayon?
Thursday. PSA.
Pay.
Dito live.
Hindi, nag-ano ko sa, sabi ko sa YouTube ko yan na
Ay, sa YouTube. Oo.
Pinapost ko sa YouTube.
Tapos, okay naman. Mali. Hi! Kahit di ka pala nagsasalita.
Oo.
Basta yung linis ng ano mo, no?
Ito po yung room.
Oo.
Ito po yung room ng pamangkin ko.
Tinitignan.
Si Ma'am Elisa.
First day lang pala eh.
Thursday lang pala yun, ma'am. Akin na yung PS ng Gano'n na lang, ma'am. Subukan mo magpalinis ng isang araw, di ba?
Hmm.
O sa mga magulang.
City
Para ma-experience sila.
096.
Tapos, oh, di, pag hindi sila maglinis, kinabukasan, maglilinis ako.
Wait lang ako sa phone.
Ma'am, experience mo isang araw, magpalinis ng ibang mga magulang.
Oh. Mm.
Para ma-experience nila yung ano, kasi meron pala sa mga baro na ganyan.
Ano?
Yung ganyan map.
Ano?
Kasi yung isa na parang mahaba.
Yun yung ginagamit mo?
Oo, kanina. Kasi yung isa yung parang ano, yung papalitan ng ano, yung hipis.
Naglinis na ba sila ng ano?
Oo.
Ng
Map? Oo.
ginagamit nila sa school na
Ang baro.
Maganda ba yung ganun?
Oo, parang mapis anihin. Eh, yung isa kasi, papalitan ko yung ano. Kada upuan.
Oo.
Ano yun pa?
Grabe naman itong aking ano. Ano kabilang mo.
Ang dami na naman to. Naiiwan. Dito picture mo.
Ano ba yun? Teacher.
Hindi dyan! Kabila. Doon na sa kabila eh. Naglilinis ako doon tapos hihingi na naman abot kay Sir Steve yung bayad. Kahit voluntary.
Oh.
Yung mga naglilinis na 5:15 na doon na ako sa taas.
Ah, naglinis ka din doon?
Oo, ako lang mama. Tapos eh, pagdating ng ano,
May nagbabayad din?
eh, sino naman maniningil? Ako nga treasurer doon.
Ikaw ba maniningil?
Ako lang maniningil. Sila, ano, andun ako sa taas.
Paano ka maniningil?
Oo, di ba?
Anong oras ba yun? Hindi, aga ano? Anong oras yun?
Ang uwian nila dyan, 5:45.
Nang?
Hapon.
Eh di, 5:45, oh.
Eh, nagsimula na ako dun sa kanila, 5:15, nagmamount na ako.
Bakit naman ang aga mo naman magma?
Kasi daw para kapag ano, hindi sila na-extra, sila nagbubuhat ng upuan.
Ah, para matulungan ka.
Mga bata. Oo. Paano naman ako ang treasurer?
Eh di, agahan mo yung ano, para pag nandiyan na yung mga susundo.
Sa kanila si SP. Tapos nag-ano sila, nagbabalak sila mag-ano ng ano, electric fan, mag-contribution.
No?
Sila yung treasurer, eh ako din.
Mm.
Diyos ko Lord, tawad. Dapat din.
Kaya pala ang init.
Thank you. Yes.
Linis muna tayo guys.
Wow!
Hirap na magkalisod-lisod guys.
Sa school po ito, ha. Sa school.
Sa school po ito guys.
Ah, nagba-vlog pala to eh.
Ako, volunteer. Nag-volunteer cleaners ako dito guys.
Araw-araw, guys.
Araw-arawin ko na lang to guys.
Push. Ang masipag na si Sir Arla.
Huwag mo akong tawagin sir ma'am, hindi ako eh.
Follow na, guys.
Hindi bagay sa akin mag-sir ka. Hindi bagay na magsi-sir ka sa akin.
Please follow and share.
<laughs> Please follow and share. <laughs>
Lord, mahirap.
Huwag, Ate Chris, huwag ganun pa. Dito ako sa ano, grade 1.
Oh.
Pagdating ng grade 1, guys, nandito ako sa grade 5. Ay, ang sipag naman.
Ganyan dapat maglinis guys. Kuskus ng maayos. Kahit yung mga sulok-sulok, yan.
Fernandez.
Ayun.
Ah, tingnan niya natin yung ngipin mo. May sira ngipin niya?
Ano?
May sira.
Wala nga yung ngipin sa taas.
Pipiliin daw yung ngipin eh.
Wala nga yung ngipin sa taas eh.
Yung may ngipin na maayos. Information number with school. Ay, wala naman. Grade 1 naman oh. Grade 1, grade 6. Ah, wala. Wala kami. Bakit walang kinder? I set up the kinder and kindergarten plus 2 ang Ito wala namang ano dito.
Saan na kaya si Ate Grace?
Ay, ganda pa lang, babe.
Oh, ayan. Ayan.
Nawawala ko sa babe. Nag-ano ako ng basura.
Umupo ka, umupo ka. Mabukol ka.
Ay, pagod na.
At ito na guys, tapos na, malinis na. Kaya yung kasama ko guys.
Ito ah.
Ay, paano yung nabasag pala? Nabasag na
Siya yung taga ano ng upuan guys.
Yan, ay.
Dito yun eh. Nakapo eh.
Kami guys. Thank you.
Okay, thank you, guys.
Thank you for Thank you for watching.
Thank you sa paglilinis.
And si Ate Grace kasama ko.
Hello, thank you po.